Ito po ganitong ang proseso sa palayan, no. Ang tawag po namin sa amin dito ay kiyapong kito. Ito po ang pag po ito kumapal ay yan ang hirap tanggalin. Na para po ba nagle-layer-layer ito pag kumapal itong kito. Kaya po dapat ay yung ganito habang maliliit pa ay matatanggal na. Pero kaya po naman sa spray. Kaya lang ay ganito po, naapektuhan din naman ang mga pananim ay pag laging pamatay damo ang pag-i-sprayin. Ang dami yung mga kito. Ito po dapat ay maalis din. Oh. Habang nagagamas. Ganito po dito. Oh. Ako po naman ay kaya nakakatulong din dito kay ka bestfriend. Ako po ay lagi din yan tinutulungan. Kamisan po ay hindi na rin na-vlog pag sinatulong. Marami po ako tinutulungan noon. Pag pinagtutulungan, gawa ng para po ba hindi na umupa sa iba yung pagkaya. Pero pag po hindi po, pag talagang maraming trabaho at hindi na kaya, ayun na nag-uupa na po kami. Gawa ng katulad ko po, mapapansin ninyo, lagi akong ang kalimitan po ako solo lagi sa aking mga palayan. Oh, bihira po ako magsama. Gawa nga po ng yung iupa ko, ay di kami na rin po ang gagastos. Yun po naman ang sa akin. Kaya ako ay malimit po laging solo. Ako po nagpapasalamat pag ako ay pinuntahan ng aking mga kapatid. Ako po naman, sila po naman tinutulungan ko rin paminsan-minsan. Hindi naman ako laang lagi ang tinutulungan nila. Ah, ang dami ay oh. Gamas at saka alis ang kuwan. Ito. Ay, ito talagang yung sinasabing sumisigaw ang puso ko kung nawala ka, nalimot ang pag-ibig ng wala, hindi ko malaman ang aking gagawin. Magbalik ka lamang kita hihintayin.
Sumisigaw ang puso ko kung mawala ka. Talaga po yung mga kinakanta ko, yung mga, hindi ko po alam kung mga 1980s yun o 1970s. Ako po ay yung mga ganong kanta ba ang para bang feel na feel ko. Pero maganda rin po naman yung mga bago. Yung mga bago ngayon na nakanta. Mundo. Yung mga bago. Ibang mamahalin. Kung hindi lang, ikaw lang ang iibigin. Ikaw lang ang mamahalin. Sa isip ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang limutin ka. Di ko kayang ka. Di ko kayang ka habang ako'y nabubuhay. Bakit ba kapag nakikita? Yan po yung mga bago ngayon ay. Pero atin po naman na napapakinggan din yan. Puso ko ay bumabalikan. Masilayan ko ang iyong ganda. Puso ko ay sa pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog, ay baka hindi antok. Yan, daming kito. Ay, ano, Chong? Ito ang kuha na yan, oh.
Dito na iubusan ito.
Ha?
Ay, lalo na yung sandukan.
Ah. Ano ka na rin?
Yun. Kamusta po kayo lahat at kayo po lagi mag-ingat. Yan. Maraming salamat po sa panonood, yung mga nagsasubscribe, yan, sa mga nagko-comment. Yan po, laging, yun nga po lagi ang sabi ko, mag-ingat lahat, tayo lahat. Yan. Tayo po, si ka bestfriend ay hindi ko po alam kung kailan dadating. Baka maya maya narito na rin. Yan po. Maraming salamat po sa inyo. Bye.